Welcome sa channel at salamat sa pagpapatuloy ng ating kwento. Sa isang kainan na Pork Belly Cafe ang pangalan ay nandoon si Jungmin at kumakain kasama ang lalaki. Wow, hindi ko ini-expect na makikita kita ng ganito. Napakatagal ng panahon ang huli nating pag-uusap sa loob ng cafe tulad nito. Wika nito. Oo nga, ang galing lang kasi parehas tayong nasa cafe ngayon. Wika naman ng ating bida. Ang lalaking kausap ng ating bida ay walang iba kundi si Kang Taeman. Siya ay ang pinakamagaling o pangalawa sa pinakamagaling sa academy. Simula nang nag-enroll sina Jungmin at Taeman sa academy, ay talagang may angking talent na si Taeman sa lahat ng klase nila. Isang lalaking maraming talent. At kasama sa talent nito ay isa siya sa mga may greatest talent pagdating sa swordsmanship na sapat na upang umatake ng A-class dungeon. Hindi mo ba alam na ang group chat natin ay gising na gising lahat ng sinabi kong kasama kita ngayon? Inggit na inggit sila. Wika nito. Ha ha ha, wala naman dapat ipagselos. Saad ng ating bida. At si Yuna pala ay papunta na dito. Dagdag ni Taeman ng nakangisi. Nang mabasa niya ang message, sinabi agad niya na pupunta siya dito. Dagdag nito. Yuna, ngayon, tanong ni Jungmin. Oo, sabi niya nandito lang siya malapit. Saad nito. Okay. Wika niya na medyo napaisip. Hindi ko inaasahan na makikita ko sila agad, sigurado akong galit si Yuna. Isip niya, kaya lamang nakakayanan ng ating bida ang buhay sa academy ay dahil kay Yuna. Nahirapan si Yuna nang simula kaming di na magkaroon ng kontak sa'yo, wika nito na ikinagulat naman ni Jungmin. Talaga, tanong niyang nagtataka. Sabihin mo kay Yuna kung ano ang mga ginagawa mo ngayon, malapit na siya dito. Wika nito. Nakatanggap naman ng notice ang ating bida na nakasaad na ang author ng kwento ay nakakadetect ng galaw ng isang devil worshipper, ang Everton. Ang episode na ito ay matatagpuan sa Break the Curse. Difficulty ay low. Kailangan ma-rescue ang subject of the curses ng Everton Association. Ang reward ay impormasyon tungkol sa Everton. Everton's Curse. Isa itong bad omen. Pero hindi ako nakakaramdam ng murderous intention. Isip ni Jungmin. Jungmin. Tawag ni Taeman. Oo, nararamdaman ko ito. Tugon niya. Nakatanggap siya uli ng notice na ang author ng kwento ay nalamang ang mana sa paligid ay twisted. Pero pamilyar ako sa manang ito. At papunta ito dito. Isip ni Jungmin. Napatayo ang dalawa upang tignan kung sino ang nagmamay-ari ng manang nadedetect nila. Matagal-tagal na din tayong di nagkita, Jungmin, wika ng babaeng nagtataglay ng mana habang nakangiti ito sa ating bida.
Yuna, sabay naisip ng dalawa. Si Yuna ay cursed, isip ni Jungmin. Noong nag-aaral pa si Jungmin sa academy, habang may dala-dala siyang mga papel at pababa sa pasilyo ay narinig niya ang mga estudyanteng nag-uusap. Ang lalaking nagngangalang Han Jungmin ang nakakuha ng first rank sa entrance exam, wika ng isang estudyante. Oo, pero wala siyang abilidad, wika ng isa pa na narinig naman ni Jungmin. Hehe, pero nag-post-admission introductory speech pa siya, hindi ba siya nahihiya? Wika ng isa pa. At dumaan naman sa gitna ng tatlong estudyante ang ating bida at nabangga ang isa sa mga ito. Binangga mo ba ko? Wika nito at sabay tinalisod siya na naging dahilan para malaglag siya sa hagdan. Hihihi, baliw. Hindi niya kayang ilagan yon, wika nito. Tahimik lang na tumayo si Jungmin nang biglang may sumigaw. Hoy! Ano sa palagay niyo ang ginagawa niyo? Wika nito. Mag-sorry kayo, ngayon na, dagdag ng babae at napalingon naman si Jungmin dito. At kung pag-uusapan niyo lang din naman ang isang tao kapag nakatalikod siya tulad ng isang duwag, mas makakabuting manahimik na lamang kayo. Hindi tulad yung mga basura, si Han Jungmin ay nag-aaral ng mabuti. Matapang na wika ng babae. Sino ka para tawagin kaming basura? Nababaliw ka na ba? Wika ng lalaking estudyante na nainis. Sabay naman pinigilan ng ibang kasama nito ang lalaki. Hoy tama na, si Che Yuna yan, ang anak ng Heavenly Mansion Guild's director. Wika ng kasamahan nito. Wala akong pakialam. Sa tingin mo ba natatakot ako? Wika ng pika na estudyante. Bahala ka sa buhay mo, pang-aasar ni Yuna. Ang baliw na babaeng to, bitawan niyo ko, saad ng lalaki na hinihila na ng kanyang mga kasamahan. Ayos ka lang ba? Tanong ni Yuna kay Jungmin at nilahad ang kamay nito upang tulungan siyang makatayo. Kumain ka na ba? Dagdag nito. Kumain, takang tanong ni Jungmin. Nakipagpostahan ako kay Taeman para sa pagkain, at nanalo ako. Sabihan natin si Taeman na ilibre tayo. Wika nito habang nakangiti. Sa panahong mahirap ang buhay ni Jungmin sa loob ng academy, si Yuna ang kauna-unahang naging kaibigan niya sa academy. Sina Kang Taeman at Che Yuna ay mga famous sa iba't ibang departments. Samantalang ang ating bida ay hinaharas sapagkat ang top ranker at second top ranker ng practical examination ay nakikipag-hangout sa tulad niyang isang kabiguan lamang. Ang pakikipag-away sa klase ay ipinagbabawal, pero ginagamit ng mga ito ang regular exams at sparring sessions para tigilan ang iba sa panghaharas sa ating bida. Sinuntok ni Yuna ang isang lalaki sa kanilang sparring sessions at natalo niya ito. Subukan mo lang uli gawin yon. Pagtatangka ni Yuna dito sabay umalis siya nang hindi na makapalag pa ang lalaki. Kaya naman nakakaramdam ang ating bida ng pasasalamat at sorry para sa mga ito. Ano ba yon, guys? May problema ba? Wika ni Yuna nang nakaupo na silang lahat sa upuan.
Hindi lang maganda ang itsura mo, alam mo ba? Hindi ka ganito ng huli nating pagkikita. Wika ni Taemin. Okay lang, sabi naman ng doktor, wala naman daw problema. Wika naman ni Yuna. Yuna, may nangyari ba sa'yo nitong mga nakaraang araw? Tulad ng saan ka nagpunta? Usisa ni Jungmin. Sa totoo lang, ang academy ay naghahanda para sa isang dungeon tour, at pumunta ako doon para sa preliminary inspection. Ito ay isang preliminary inspection lamang ng entrance ng dungeon, kaya kasama namin ang mga professors. Wika ni Yuna. Sa kanilang pag-i-inspeksyon sa entrance ng dungeon ay kasama ni Yuna ang mga professor, at naglakad-lakad siya sa paligid nito. Isang bagong dungeon? Bakit mukhang ordinary lamang ito? Tanong ni Yuna habang naglalakad sa paligid. Sa kanyang paglalakad ay nakakita siya ng kulay pulang likido sa ibabaw ng isang bato, nilapitan niya ito. Ano ito? Tanong niya sabay hawak dito. Pagkahawak niya dito ay tila may puwersang humagupit na naging dahilan upang liparin ang kanyang buhok. Sa pagkabigla niya ay tinanggal niya agad ang kanyang kamay at nawala ang pulang likido na nasa bato. Ano? Ano yun? Isang illusion, tak ang pagtatanong niya. Ang pulang likido na tila dugo ay nawala din, dagdag niya. Malapit na tayong matapos. Tara na, yaya kay Yuna ng kanyang kasama. Okay, sagot ni Yuna at tumayo na ito at umalis. Hindi niya napansin ang paglabas ng tila isang orang itim sa kanyang pinanggalingan. May nangyaring ganyan, tanong ni Taemin. Alam mo naman na merong mga dungeon na mayroong illusion trap sa entrance, malamang isa ito sa mga yon. Wika naman ni Yuna. Kung iisiping isa lamang itong illusion, at ipinagwalang bahala, ang iyong mana ay masyadong nabaluktot. Wika ni Taemin na nakatingin kay Yuna at nakikitang may itim na aura sa paligid ng dalaga. Hoy, bakit ka naman nagsasabi ng nakakatakot na ganyang bagay? Sabi ko naman sa'yo, ayos lang ako. Saad ni Yuna nang nakangiti. Yuna, tama ang sinasabi ni Taemin. Hindi natin dapat pabayaan lang ito. Wika ni Jungmin. Titignan ko. Dagdag ni Jungmin. Huwag. Ngayon pa nga lang tayo uli nagkita. Pasensya at pinag-alala ko pa kayo. Okay lang. Basta stay put ka lang ng ilang segundo. Wika ni Jungmin. Pumikit naman ang ating bida at nagko-concentrate. Nagulat naman ang dalawa dito na tila lumalakas at nag-iiba nagmana nito at umiilaw pa ng kulay ginto o dilaw. Anong meron sa mana niya? Isang healing light, isip ni Taemin. Dahil ang Everton Organization ay isang demon worshipping group, pwede din silang maisumpa sa pamamagitan ng paghiram ng kapangyarihan ng isang demonyo. Biglang nagdilat ng mata ang ating bida at ang kanyang mana ay pansamantalang mako-convert sa divine power.
Ang Hero's Mana na passive ay pinalalakas ang divine power. At matagumpay na na-immerse ng ating bida ang kanyang sarili kay Lesser Priestess Esther. At siya ay pinagpapala ng priestess. Wala akong pagpipilian kundi lumaban gamit ang divine power, isip ni Jungmin. Maswerte pa din, dahil ang sumpa ay hindi makapangyarihan, kahit na isang lesser priestess lang, sapat na ito. Dagdag niya, mag-uumpisa na ako, wika ni Jungmin. Sige, sagot naman ni Yuna. Yuna, saglit lang, tutulungan kita, saad ni Jungmin at itinapat ang kanyang kamay kay Yuna. Anong nangyayari? Ang enerhiyang nang-aapi sa akin ay nawawala, tak ang tanong ni Yuna. Han Jungmin. Paano mo ginawa yon? Sigaw na patanong ng dalawa. Nakaka-refresh sa pakiramdam. Wika ni Yuna. Isa-isa lang muna, tarantang sambit naman ni Jungmin. Nakakatanggap ako ng tulong mula sa inyo araw-araw, pero pasensya na at ito lang ang kaya kong ibigay. Wika niya. Healing power ba yung ginawa mo kanina? Taeman. Narinig ko nga ang chismis, pero totoo pala ang abilidad na yan? Yuna. Hindi magkanda o gagang tanong ng dalawa kay Jungmin. Iba-iba ito, pero hindi ko talaga alam ang itatawag dito. Sagot naman ni Jungmin. Kung ano man yon, totoo nga na nag-awaken ka na. Matagal mo nang hinihintay ito, hindi ba? Congratulations! Wika ni Taeman sa saya habang inuyugyog sa balikat ang ating bida. Sandali, mababali ang balikat ko, wika ni Jungmin. Alam kong kaya mong gawin ito Jungmin, naiiyak sa galak na sabi ni Yuna. Kailangan ko na sigurong kunin nag-autograph mo ngayon, ano? Alam ko may papel ako dito banda eh. Wika ni Yuna habang kinakapa ang jacket na suot. Magkakaroon ka ng party pagkatapos ng graduation, hindi ba? Gumawa tayo ng slave contract. Bata, lumalaki ka na talaga ngayon. So kailan ka babalik sa school? Wika naman ni Taeman. Magdra-drop out ako sa academy. Wika ni Jungmin. May master na ako ngayon, so kailangan kong mag-special training. Dagdag niya. Ano, master? Sino? Sabay na tanong ng dalawa na tila mga nalungkot. May situation kasi, kaya saka ko na lang sasabihin sa inyo. Hindi ko masabi sa kanila na ang master ko ay si Choi Bomjun, isip niya. Pasensya na kung hindi ako nagpaparamdam sa inyong dalawa, kayong dalawa ay ang aking precious friends. Wika ni Jungmin na ikinagulat naman ng dalawa, okay lang Jungmin. Masaya ako at ayos ka lang, saad ni Yuna. Sa totoo lang, hindi tayo nagkita ng matagal para magbigay ng malaking impormasyon sa amin ng ganon-ganon na lang. Simula ngayon, tawag-tawagan mo na kami ha, wika naman ni Taeman.
Oo, masaya kung magkakasama tayo ngayon. Sagot naman ni Jungmin nang nakangiti. Masaya at nagpapasalamat talaga ako, isip niya. Nakauwi na ng bahay ating bida. At sabay silampak sa may pintuan pa lamang dahil sa kapaguran. Nag-inuman silang tatlo, nag-videoke, naglaro kaya napagod talaga ang ating bida. Matagal ng panahon simula nang nagliwaliw ako ng ganito. Wika niya. Nakatanggap naman siya ng notice na nakasaad na nasatisfied niya ang requirements ng episode. At natanggap niya ang reward. Ay tama, naalis ko nga pala ang sumpa ni Yuna kanina. Wika niya sabay kamot sa ulo. Ang reward na natanggap niya ay ang impormasyon tungkol sa Everton. At chinek niya ito at nagulat siya. Ang mga baliw na ito, wika niya. Nakasaad sa impormasyon tungkol sa Everton ay magkakaroon ito ng raid sa Academy Dungeon Field Trip. 15 araw na lang ang nalalabi sa Everton's Devotees para i-launch ang kanilang raid. Ang mga Everton's Devotees ay i-raid ang Academy, wika ni Jungmin. Ibig sabihin niyan, si Yuna at Taeman ay pwedeng mapahamak, saad niya. Kailangan kong tawagan ng professor sa lalong madaling panahon. Kung hindi ako magiging maingat, ang mga Everton na iyon ay pwedeng malaman ang aking gagawin. Baka baguhin nila ang kanilang rota sa pag-atake. Wika niya. Kumalma ka muna Jungmin, kailangan ko silang pigilan. Dahil ang Everton ay isang organisasyon na ako din ang may gawa. Dagdag niya, kailangan ko tong ayusin sa kahit anong paraan. Saad niya, hindi ko hahayaang may masasaktang tao dahil sa akin. Lalo na sina Yuna at Taeman. Hindi pwedeng ako na lang ang lagi nilang tinutulungan. Ipapanalo ko ang 15 araw na ito. Wikang determinado ng ating bida. Ano ang lahat ng ito? Tanong ni Jungmin habang nakatingin sa isang gym, isang lagayan ng mga sandata at armors at malawak na tila arena. Ang galing, dagdag niya. Mababasag ang eardrums ko sa'yo, bata, wika ni Bomjon. Anong ibig mong sabihin? Ito ang training room mo. Wika nito. Posible bang maglagay ng state-of-the-art training room sa basement ng bahay? Tanong ni Jungmin. Mas maganda pa ito kaysa sa gym ng academy, dagdag niyang manghang-mangha pa din sa nakikita. Iyon ba ang 5th generation virtual combat system? Tanong niya. Bakit narito ito? Dagdag niya. Ibig kong sabihin ay iilan lang ang meron nito sa Korea. Hindi ba't mahal ito? Tanong niya, 50 billion won lang naman ito, bakit ba naghuhurumintado ka dyan? Wika ni Bomjun habang nagtututulili sa kanyang tenga. Kahit hindi ako businessman, kailangan ko pa ding makuha pabalik ang aking investment. Dagdag nito. Ano? Gulat na tanong ni Jungmin. Huwag kang mag-alala, gawin mo lang ang palagi mong ginagawa, wika nito sabay tapik na mukhang hampas sa likod ng ating bida.
Eto, tulad ng sinabi ko sa'yo. Wika ni Bomjun sabay hagis ng isang bagay kay Jungmin. Binigay ni Bomjun sa kanya ang kwintas na bastion na galing sa ore na nakuha niya sa patimpalak. Isang refined bastion na may unique at first-rate na grade na may effect na mana amplification, storage, sublimation, shape change. Ang mineral na pinipili ang may-ari nito. Nag-a-amplifies ng mana ng may-ari at pwedeng magtabi ng ekstrang mana. Napakagandang craftsmanship, wika ni Jungmin habang nakatingin sa kwintas. Lahat ng forges ay nangungulit kung saan ko daw galing ang batong iyan. Hindi mo alam paano sila nagmakaawang ibenta ko sa nila yan. Wika ni Bomjun. Hihihi, hindi pwede, masyado itong precious. At ako ang may-ari nitong mineral, banggit ni Jungmin. Okay, pwede na ba tayong mag-umpisa sa ating leksyon? Mag-warm up ka muna sa training room. Saad ni Bomjun. Pumasok na si Jungmin sa training room. Si Master ang founder ng Academy's teaching, ano kaya ang una niyang ituturo sa akin? Real swordsmanship kaya? O kung paano mag-handle ng mana? Sabi niya sa akin, alam din niya ang spearmanship at physical training techniques. O baka magic kaya, isip ni Jungmin habang nakatayo sa loob ng training room. Nakatanggap naman siya ng notice na nakasaad na ang pinto ay nagsara na. Ang air circulation sa loob ng training room ay sinuspinde. At biglang umilo ang sahig. May ilaw sa sahig? Ano ito? Tak ang tanong niya. Sa totoo lang, iniisip ko kung paano kita tuturuan. Alam mo na siguro ang mga theories sa academy. Ang kailangan ng isang adventurer ay isang real experiences. Kaya, kailangan kong kontaminahin ang training room, saad nito. Nakatanggap siya muli ng notice na nakasaad na ang mana sa hangin ay kontaminado. Ang hero's mana na passive ay naging napakasensitibo. Kontaminadong mana ay pumapalibot sa pamamagitan ng hangin. Contamination, tanong niya. Merong tila itim na usok na pumalibot sa ating bida at meron ding malaslimy na lumalabas sa sahig ng kwarto. Kontaminasyon, isip ni Jungmin. At dahan-daang kumakapit sa paa ni Jungmin ang tila slimy na lumalabas sa sahig. Nakatanggap siyang muli ng notice na nakasaad na ang malagkit na enerhiyang iyon na tila slimy ay sinusubukan siyang magapi. Pinaluputan ng malaslimy na iyon ang mga paa at hita ng bida na maging dahilan upang siya ay matamba sa sahig. Hindi ko makontrol ang aking katawan. Parang ako ay nasa loob ng isang kumunoy, isip ng ating bida habang nakahandusay sa sahig.
Kamusta ang hangin sa loob ng dungeon, saad ni Bomjon na ikinagulat naman ni Jungmin. Kahit na virtual reality lamang ito, ang hirap tumayo, hindi ba, dagdag nito. Kailangan mong masanay sa pollution muna bago ka pumasok sa dungeon, kaya subukan mo itong malampasan. Pagpapaliwanag ni Bomjun. At ipakita mo sa akin ang iyong itinatago, isip niya. Hirap na hirap ang ating bida sa unang araw pa lamang ng kanyang pagsasanay sa kamay ni Bomjun. Nakahandusay pa din siya sa sahig dahil hindi niya makontrol ang kanyang katawan, idagdag pa na hindi siya masyadong makahinga at kontaminado pa ang hangin. Hindi ako makahinga, hingal niyang sabi. Hindi. Kailangan kong kayanin ito at dapat akong makaisip ng paraan upang malagpasan ito. Dahan-dahan nating habulin ang ating hininga, pagpapalakas niya sa kanyang sarili. Nakatayo din ang ating bida ngunit bakas pa din sa kanyang mukha ang hirap. Medyo nakokontrol ko na ang aking hininga. Saad niyang pagod na pagod. Oh, nakastabilize ka kaagad, mabilis pa sa aking inaakala. Pero, ito ay umpisa pa lamang. Alam mo naman na ang dungeon ay may kakaibang ecosystem kumpara sa totoong mundo, hindi ba? Kailangan mo ding malaman na isa itong favorable environment para sa mga halimaw. Ang hangin sa loob ng dungeon ay hindi ginawa ng ganun-ganun lang. Kapag may namatay sa loob ng dungeon, ang kanilang bangkay ay natutunaw at naiiwan lamang ay ang kanilang mga sama ng loob. Ang enerhiyang nagmumula sa kanilang mga sama ng loob ay ang nagiging dahilan upang makontamina ang dungeon, at ang kontaminadong dungeon ay kayang sumaksak ng organs ng isang tao at kaya ding pumatay. Pagpapaliwanag ni Bomjun. Kaya, Jungmin, wala kang ibang pagpipilian para itago ang iyong kakaibang kakayahan. Isip niya. Sa loob naman ng training room ay patuloy na nahihirapan ang ating bida, nakatanggap siya ng notice at nakasaad na na-expose siya sa contamination sa loob ng 55 minuto. Ang contamination ay lumalakas. Ang katawan niya ay pinipigilan ito upang siya ay makagalaw. Ang tore ay may auto-purification, kaya hindi pa ko nakakaharap sa tulad nitong contamination, saad ni Jungmin habang nilalabanan pa din ang hirap ng kanyang training. Ang hirap na ito ay hindi ko lang basta-basta matitiis sa pamamagitan ng pagpupursige. Dagdag niya, nakatanggap muli siya ng notice. Ayon sa notice, ang Hero's Mana ay prinoprotektahan ang mga mana organs mula sa contaminated energy. Kung hindi dahil sa Hero's Mana, mapapahamak talaga ako, wika niya habang tinatakpan ng kamay ang kanyang bibig. Ayon pa din sa notice na ang Hero's Mana ay patuloy na lumalago ng kanyang sarili sa pamamagitan ng patuloy na purification. Nanginginig na ang mga kamay ni Jungmin at malapit na niyang maabot ang kanyang limitasyon.
Ah, Master, sabi ni Jungmin. Nahihirapan ka na ba? Matinding pagtitiis na din ng 57 minuto. Lumabas ka na, wika nito. Bandang huli, hindi ko pa din ito natuklasan. Ang manatili sa loob ng ganoon katagal na hindi ginagamit ang kanyang abilidad ay napakagaling. Isip nito habang nakatingin sa kanyang pambisig na relo. Hindi, hindi po iyon. Pwede ko bang gamitin ang unique ability ko? Sa tingin ko ay hindi ko nakakayanin pang tumagal dito, saad ni Jungmin na nanghihina na. Nagulat naman si Bomjon sa sinabi ni Jungmin. Anong sabi mo? Baliw ka ba? Bulalas ni Bomjon. Sabi ko nga po, hindi ko dapat gamitin. Ngiting wika ng pagod na si Jungmin. Hindi. Sinadya mong hindi ito gamitin at magtiis dyan sa loob ng isang oras, sigaw naman ni Bomjon. Hay, pwede ko pala gamitin. Inosenteng sagot ng ating bida. Gamitin mo, pwede ba? Sigaw pabalik ng master. Dapat sinabi mo sa akin una pa lang na pwede pala gamitin. Tawang wika niya sabay kamot sa ulo. Tumatawa ka ba? Ang dungeon ay hindi basta biro, baliw na bata, inis na sagot ni master. Oh, ang presyon ko, saad nito sabay hawak sa kanyang batok. Hihihi, tawa ni Eden. Ano, bakit ka tumatawa, tanong ni Jungmin. Wala naman, hihihi, nakatiis ka ng ganyan katagal. Kung hindi dahil sa akin, hindi ka tatagal dyan kahit isang minute, hihihi. Mayabang nitong wika. Ano sa palagay mo? Ang Hero's Mana ay nasa malupit na level, hindi ba? Tanong nito. Ngumiti naman ang ating bida, dahil tama naman siya. Hindi lang divine energy ang makakatalo sa demonyo. Ang high purity energy na meron lamang ang 7 heroes. Ito ang tinatawag na Hero's Mana. Oo, madali na lang. Isip ni Jungmin habang nagko-concentrate siya upang labanan ang kontaminadong kwarto. Habang si Master Bomjun naman ay manghang-mangha sa kanyang nakikita. Ginagamit na ba niya ang kanyang kakaibang kakayahan? Tanong nito sa sarili. Kaya kong maresolba ang contamination sa pamamagitan ng purification. Sino kaya ang pwede kong gamitin? Isip-isip ni Jungmin. Alam ko na, ayos siguro iyon. Wika niya at lumiwanag lalo ang kanyang paligid. Immerse. Lesser Priest Esther. Wika niya. Ayon sa notice, ang kanyang mana ay panandaliang nagbago sa divine energy. Ang priest ay pinoprotektahan siya at ito ay activated na. Ang divine energy ay mabilisang ginagamot ang iyong katawan. Ang corrosion sa iyong mana organ ay nawawala na. Ang low-grade immersion ay hindi na nakakaapekto sa aking katawan. Saad niya habang magkadikit ang mga palad na tila nagdadasal. Tama, ito ba ay ang spirit descent na isang unique skill na hinihiram ang kapangyarihan mula sa mga spirits, pero dahil ito ay walang laman, may limitasyon ito kaya imposibleng mamaster ang kapangyarihan nito, pagtatakang wika ni Bomjun.
Mawawalan siya ng malay habang ginagamit ang abilidad na ito. Dagdag niya, "Master, handa na po ako," sabi ni Jungmin. Ha, may malay pa din siya, isip nito na may pagtataka. Hindi ba siya spirit descent user, taka at gulat nitong tanong. Ano po iyon? May problema ba? Tanong ng ating bida. Wala, wala, wag mo kong intindihin at ipagpatuloy mo lang ang iyong ginagawa. Sagot naman ni Master. Hindi pa ako nakakarinig o nakakakita ng tulad nito. Huwag mong sabihin, may mas potential sa kesa sa soul class, tanong ni Master na manghang-mangha sa pinapakita ni Jungmin. Makalipas ang 3 oras at 28 minuto ay makikitang nakahandusay na sa sahig si Jungmin na tila ito nawala ng espiritu sa katawan. Dinala kita dito bilang aking estudyante, pero, hindi ka talaga isang tao kundi isang halimaw. Bulalas na wika ni Master. Isang halimaw? Pinupuri niyo po ba ako, tama ba? Tanong ni Jungmin habang nakahiga pa din sa sahig. Oo, pinupuri kita, ngiting saad ng Master. Hindi lang pagpupuri, kundi isang paghanga ang mas nababagay dito, isip niya. Tama na ang pagpapanggap mong nahihirapan ka at tumayo ka na dyan. Kailangan ko pa bang mag-standing ovation sa pagtitiis mo dyan, wika ng Master kay Jungmin. Master, paano mo nasasabi yan? At totoo naman na nahihirapan ako no, inis niyang sabi. Nagbukas na ang pinto sa kwarto at iniluwa nito si Master Bomjo na pumasok naman sa loob ng kwarto. Simulan kaagad natin ang swordsmanship training, saad nito. Ano, ngayon, takang tanong ni Jungmin. Kailangan kong orasan ng trabaho ko mamaya ng dahil sa'yo. Hindi ba't kailangan mong mag-training na kasing dami ng oras na masasayang ko sa trabaho dahil sa pagka-late ako ng dahil sa'yo? Una, kailangan mo munang mapalo. Wika ni Master habang hawak-hawak ang espadang kahoy. Sabi mo magtiis ako hanggang sa makakaya ko? At ano yon, papaluin mo ko, sigaw ni Jungmin. Ikaw bata ka. Ang guro mo ay may mga rason, sigaw pabalik ni Master. Master, sigaw ni Jungmin. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.